At pagkatapos ko mga katukad na na madalaw yung aking apo sa hospital at tumuloy na kami rito mga katukad sa may restaurant na ito. At yun nga, nakikita niyo mga katukad kung gaano kaganda yung lugar na to. At yun nga, umorder kami mga katukad ng aming hapunan dito sa lugar na to. Ang na-order nga pala namin mga katukad, tingnan nyo na lang yung mga ipapakita ko sa inyo. Kasi napakaraming mga magaganda at masasarap na pagkain sa lugar na to. So yung aming na-order guys ay inabot siya ng 1,600 para sa 6 na tao. So yun, at hindi lang yun, kami nabitin pa nga at yung aking anak ay nag-order pa ng isang kanin. At talagang nagutom yung aking anak. Nakakatuwa nga guys dahil ayan, sa pagkakataong ito guys, nakita nyo yung in-order namin. At talagang nabusog kami sa oras na ito mga katukad. So ayan mga katukad, maraming salamat nga pala mga katukad dahil sa ang pagkakataong ito eh bagamat napakalayo ng Carmona dito sa Quezon City ay nagawa pa rin namin na dalawin yung aming apo kasi siya nga ay napunta sa siya ay nagkasakit. Pero puri ng Panginoon dahil sa agad naman siya nakarecover at gumaling kaagad. At yun, kami inamasyal sa lugar na to para kumain. So maraming maraming salamat sa Panginoon.
Tomorrow.
At pagkatapos namin guys na kumain sa Carmona, Cavite, at kinabukasan guys, pumunta na kami dito sa may BINIAN, Laguna. At sinama ako ng aking panganay. At mamamalengke kami dito guys. At sa pamamalengke namin mga katukad, ipakikita ko na rin sa inyo yung lugar dito para makita na rin ninyo yung lugar ng BINIAN, Laguna, no. Ayan, so. Ito yung pinakabayan ng BINIAN, Laguna, palengke ito guys. Napakaraming tao mga katukad. Ang pinunta namin dito mga katukad, bibili kami ng isda. Ulo ng isda ang aming target dito. Kasi sabi ng anak ko, gustong makaulam ng sinabawang isda, yung maasim ba. So andito kami ngayon guys sa loob ng palengke. Muntik pa ako madulas guys.
Hanapin natin mga katukad kung nasaan yung mga malalaki ulo dito. Saan ba yung mga isda? Napakaganda guys ng ano dito. Napakalawak at ang linis guys. Oh. Ang ganda dito. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga BINIAN LAGUNA. Napakalinis ng inyong lugar. Napakalinis ng inyong palengke. Ayan. Patuloy pa rin tayo sa paglalakad mga katukad at maghahanap tayo ng ano. Mayroon pang tumalon na isda. Ayan. Tilapia. Medyo dahan-dahan lang tayo mga katukad kasi nga madulas yung ating sapatos. Wala pa tayo nakikita dito na malalaking isda. Wala nang isda dito. Ha? Ayun, may maganda oh. Maya-maya, maya-maya. Masarap yan pag sinabawan. Pero hindi naman yata binibinta ng ano yan, eh, ng ulo lang. Ha? Pwede maghiwa. Pero maghanap muna tayo ng ano. Pero habang nandito tayo, tanong muna kung pwede ka mo ulo lang, saka konting ula, konting ano, magkano ka mo?
Ulo lang, may laman po.
Meron.
Ilang po, mga ilang slice?
Mga dalawang slice. Magkano nga abutin kaya?
450 po ang kilo eh.
450. So, sa dalawang slice na yun na laman na yun, magkano nga abutin?
Sir, mahigit isang kilo. Mahigit isang kilo po yung kasama ulo.
May isang kilo?
Mga 500 po.
500. So, ayun na, bali mga katukad, ano? Wait lang po, wait lang po, wait lang po. Tapos, ang gagawin natin, titingnan natin mga katukad yung ano, yung,
Paging, gata, tsaka mangha.
Bagong huli po yan. Kumuha lang po ng ano, kalahati.
Pala, talakitok pala, oh. Kaso, ano,
Ito pa yung pamilyang bayan ng Pinas. Mismong Biñan.
BINIAN LAGUNA,
Tapos yung gulay naman doon sa kabila. Tsaka mga prutas.
prutas. Napakaliwanag ng mga tindahan dito mga katukad kasi ang lalaki ng mga ano, lalaki ng mga ilaw, ayan, oh. Talaga napakaganda talaga tingnan dito.
Dadagdagan pa po na isang isang slice.
Ang sarap magad.
Huwag yan. Yan. Ito.
Pati sabihin mo kung magkano lang.
Magkano? Magkano pa lang?
260.
260?
Kalahati. 130 lang, 1/4. 260 kalahati.
260. Okay na yun?
Okay na yan?
Okay na po. So ayan guys, 260 yung ating binili na ano, na shrimp. Gaganda mga katukad ng mga isda rito. Ayan, oh. Mga pansabaw yan, mga pampaksiw. At meron din mga tahong dito guys, talaba. Napakaganda ng mga paninda dito guys, yung mga talakitok. Talaga mamimili ka talaga rito mga katukad kung anong gusto mo talaga. Napakarami ng mapagpipilian dito mga katukad. Palabas na kami mga katukad sa palengke. At maghanap kami mga katukad ng mga ano, ng mga gulay na ating isasahog.
100 pesos.
Shout out! At pagkatapos namin mga katukad na mamili at maghanap naman kami ng mga gulay na aming isasangkap.
Wala akong makita yung iniipit sa ulo na yung sisiw eh.
Sisiw, sa palengke namin dami, usong-uso na. At pagkatapos namin doon sa malaking palengke, dito naman kami sa may maliit. Ayan. Dito merong mga, ha? Yung ano lang, pang ano lang. Kung gusto ng mama mo, patula, may patula. Maglagay ka na rin ng ano, okra. Gusto mo okra? Ha? Okra, sili. Oo nga, okra, sili.
35. Kami basket 35.
Tapos lagyan mo ng ano. Kasi yung
Ma'am, okay lang makahiram na ID, ma'am?
sibuyas,
Any ID?
bawang.
Registration lang ng account.
Ito guys yung pamilihan ng BINIAN LAGUNA. Ayan. Ganito kalawak siya guys. At kanina galing kami doon sa looban. At pinakita ko na nga sa inyo mga katukad yung lawak, yung laki, yung linis, yung ganda guys. Napakaganda talaga sa lugar na to. At gusto ko talaga na magpaabot ng shoutout sa lahat ng mga taga BINIAN LAGUNA sa napaka suporta ninyo sa inyong lugar. So shoutout sa inyong lahat. Ayan. At mamaya mga katukad, baka lumabas tayo. Kasi pwede naman dumaan dito mga katukad. At sabi ng anak ko kanina, mayroon daw na malaking bahay doon at yun daw ay pag-aari ng ating bayani na si Jose Rizal. So babalik tayo mamaya mga katukad doon at kukunan natin yung ganda ng bahay na yon. At hindi ko naman gaanong nakita mga katukad yung ano na yun, yung lugar na yon. So mamaya pagkatapos namin na mamili, pupunta natin doon. Tingin ko mga katukad, ano, hindi na tayo dadaan dito. So doon na tayo guys dadaan mamaya. Masarap mamalengke dito mga katukad ano, kasi ganitong oras, mag-alas 10 na yung pananghalian. At napakaganda na magpa-araw. Napakasarap sa katawan. Ayan. 1:45 tayo guys, ka 9:45 na tayo. 40. Bibili tayo dito mga katukad ng ano, ng mani. Kahit na worth of ano lang ta. Kahit konti lang guys. At pumasok kami dito guys sa pamilihan ng ano, mga gulay. At wala kaming nakuha mga katukad na ano, sa labas na lang tayo. Doon na lang tayo sa labas. Bumili na kami mga katukad friends ng ano, ng patola. At kailangan pa rin namin mga katukad ng ano, ng gulay. Gulay siya guys. Ang cute ng pichay. <laughs> Talbos ng kamote, wala talbos ng kamote rito eh. Sa labas na lang tayo bumili.
Kahit saang sulok guys na lugar, pag pumasok ka dito sa may palengke, marami kayong mabibili. Hanap pa rin tayo mga katukad ng ating bibiling...
Ay, bili maimang.
Ay, ang gusto nga pala ng mama mo, saluyot daw. Saluyot ng mga ano daw.
Bumili na toothbrush sa atin.
Ha?
Doon na sa atin.
Sige. Kung meron doon.
Ay, sa Carmart na lang pa.
Uwi na tayo? Uwi na tayo?
Hindi, bibili, may bibili pa tayong gulay.
Oo, yung ano.
Talbos?
Iba yung nabaon. <laughs> Oh, dami oh. <laughs>
Dami na po siyang barya.
Magkano si... Ah?
15.
15.
Thank you.
Sige po. Tapos, gaganda ng mga ano, kuya oh. Kaya kita yung picture na yun, kuya oh. Di ba?
Vlogger ka kuya? Kaya kita, ano ka ba?
Katukad Vlogs. Katukad. Ah, Mountaineer. Ayan, anak ko, sariwa-sariwa oh.
10 lang po, pechay.
Hmm.
Video creator.
Ikaw?
Ah, hindi naman vlogger, video creator.
Ah, video creator ka lang. Magkano ang sahod mo? Ah, wala pa sahod. Magkano po?
10 lang.
10.
December lang nag-umpisa.
Ah, December lang. Ah. Subscribe mo ako. Ah, subscribe mo ako. Ah, Katukad Vlogs. Sige, thank you po, idol. Ha? Wala rito?
Hindi na tayo bumili pa pala toothbrush sa atin.
Ah, tara. At yun, mga katukad. Nakapamili na po. God bless you po. Bye-bye, idol. So, ayan. Nakapamili na kami lahat, mga katukad. At uuwi na kami. Pupunta na lang natin guys yung ano, yung bahay ni Jose Rizal kasi gusto ko talaga makita yon. Eh, napadaan lang kami kasi kanina doon guys at sabi ng anak ko na mayroon daw doon ano, magandang bahay ni Jose Rizal. So yun, nagka-interest tayo, interesado tayo mga guys na makita yon. At hindi lamang sa ako ang gusto ko na makakita doon, kundi pati na rin kayo mga katukad friends. Para kasi minsan lang tayo makapunta rito sa may Biñan Laguna. Biñan Laguna to anak no. So ayan, sa Biñan Laguna at mayroon pala na ano, mayroon pala na pagmamalaki yung Biñan Laguna, yung bahay ni Gat Jose Rizal, yung ating bayani. So tingnan natin mga katukad kung talagang maganda nga yung bahay na yun, ano? Para Makita nyo rin kung gaano kalaki, gaano kaganda, kung talagang yung lugar na yon ay pamuso na rin mga katukad. Ayan. So hanggang dito lang muna katukad at magkita-kita tayo sa lugar na yon. At habang nagmamaneho tayo guys at binabaybay natin yung daan ng palabas galing tayo sa may palengke at nakita ko nga ito yung simbahan ng BINIAN LAGUNA. Ayan guys. At hindi natin maaari na hindi natin makuna ng video para sa lahat ng mga hindi pa nakakarating dito sa BINIAN LAGUNA na ito yung ano, yung simbahan. Yan. At syempre pagkatapos nito mga katukad, pupunta natin yung lugar ng sinabi ko sa inyo na bahay ni Jose Rizal noon. At ito mga katukad yung kabuuan ng bahay ni Jose Rizal noon na ngayon ang nagmamay-ari daw ay Alberto. Ayan. Ito pala yung bahay niya. Ito ang kauna-unahan mga katukad na makita ko yung bahay ni Gat Jose Rizal noon. Ayan.
Napasok na kayo,
Tapos ito yung pasyalan dito. Yung pinaka-circle guys ng BINIAN LAGUNA. Ayan. At yung may napansin nga pala ako mga katukad, ano, yung malaking building doon sa kabila, may nakalagay na Rizal Supermarket. Ah, malaki din siya mga katukad. Ayan. Malaki na rin siya guys. At marami guys na pumupunta dito mga katukad para mamasyal. Ito pala yung pinakabayan ng mga katukad. So ayan guys, hanggang dito na lamang at uwi na tayo. At magano pa tayo, magluluto pa tayo. Pero kung sa dadaanan natin mga katukad, kung mayroon pa tayong makikita na maganda, kukunan pa natin mga katukad para sa inyo. Ayan guys.
De Labrador.
Tapos yung kabila,
Sa bahay nila ni San. Kalimut pangalan Mansion.
Berto Mansion.
Alberto Mansion.
Alberto Mansion.
Few moments later.
Yeah, for the people.
Oh, good job, Mom.
Sarap.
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 Do you like it?
Sarap daw, sarap.
Ano? Sarap? Hmm?
I like it also, pizza pie.
O, sabihin mo sa kanila, kailan Wawa, dali. Ano kinain mo?
At habang kumakain sila, dahil alam ko naman patapos na sila, ako na may nagagayak na rin para sa aming pag-uwi. At yun nga mga katukad, sa pag-alis namin, nakita ko yung <laughs> aking apo na umiiyak. So tumuloy na rin lang kami mga katukad para alam mo naman na namimiss ko yun. So iniwanan na lang namin kasi pauwi na rin kami kasi guys.